Ma'am, ah, ano po ba ang nangyari?
Pamangkin ko po, may nagkwento na po yung bata. Yung papa daw niya is may baby na daw inuwi sa bahay.
Ano ho ang explanation sa inyo nitong asawa ho ng kapatid ninyo?
Hindi po siya nakikipag-usap kay ate.
So, wala, nawala na lang.
Opo. Big- Ang sabi po nung magulang is pinaalis, umalis na daw or pinaalis?
Pero ngayon, saan ho nakatira? Pinaalis ho doon sa bahay.
Okay, kasi pinablatter namin siya. Kung hindi pa po namin sila pinablatter sa barangay, hindi po sila aalis.
Ah. May kinabitan, tapos ganun yung nangyari.
Inuwi.
Okay, na inuwi na lang yung, yung bata.
Mm-mm.
Okay. So ngayon, ma'am, alam niyo ho ba kung nasaan ho itong asawa ng...
Hindi po namin alam kasi nung linggo pumunta po ako doon.
Oo.
Sabi nung may nagchat kay ate na linggo nung gabi, nandun na naman daw po yung babae at saka yung
Mm-mm.
Kinakasama.
opo.
Bakit? Na bakit sila nagpupunta doon?
Hin- wala daw pong matuluyan.
So inuuwi pa rin niya paulit-ulit.
Opo.
Okay, yung babae naman pumupunta din.
Opo.
Okay. So ngayon, ma'am, sino kasama ng mga bata? Ilang taon na ho ba yung mga bata?
fourteen at saka twelve.
Sino hong kasama nila?
Biyanan po ng ate ko.
Kamusta naman ho yung mga bata ngayon?
Mm, parang ano naman, na ano naman po nila, in-explain po sa kanila ng mama nila na ba't ginaganto ng, ba't gan, ginagawa to ng mama nila para sa kanila.
Magandang hapon po, Ma'am Judy Ann. Paano niyo ho ba nalaman?
Good afternoon din po.
Opo, paano niyo ho nalaman na may iba na ho si Mister? Sa kapatid niyo rin ho ba nalaman, ma'am?
Opo. Nung, sinun nung sinundo ho po yan, yung anak ko hong babae, nung sinundo siya ng mga pinsan ko, dun ho nagsalita yung anak kong babae na meron na nga daw hong baby sa bahay namin.
Mm. Mm-mm.
Which is wala po akong kaalam-alam.
Okay, ma'am. Okay, ilang taon na ho ba kayo dyan, ma'am, sa U A E?
Nine years po.
Nine years na. Okay, kailan niyo pa huling nakita si Mister at ang mga anak niyo?
Last year lang po, last year umuwi ako sa amin. Okay kami.
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm.
Kahit kahit na ho alam, kahit na ho alam ko na nag-message sa akin yung isa kong friend na may binabahay nga daw po tong mister ko, eh hindi ho ako naniniwala hanggat wala po silang pinapakitang ebidensya sa akin.
Mm-mm. Okay.
So inignore ko yun.
Mm-mm.
Nung, nung umuwi ho ako, tinanong ko ho yung asawa ko kung totoo.
Mm-mm. Mm-mm.
Sabi niya magbabago na daw siya, ganito ganyan.
Mm-mm. Mm-mm.
Eh ang babae, eh ang babae ho pala, eh buntis na. Hindi ko ho alam na buntis na ang babae kasi inuwi niya po yung baba, yung baby ngayon sa bahay namin, eh five months na raw po.
Five months na yung bata. So, simula pa nung ngayong taon lang din na nanganak.
August, opo, April, April ngayong taon.
August po.
Eh, paano ho kami magiging hiwalay? Eh, umuwi pa ho ako ng October.
Mm-mm. twenty twenty-three, ma'am.
Kaya gusto ko pong, yes po.
Mm-mm.
Tapos December po, nakabalik ako ng U A E.
Mm-mm.
Bali one month po ako nakabakasyon. Kaya gusto kong tanungin, paano kami nagkahiwalay?
Okay. Ma'am Judy Ann, ma'am, ano ho ang uh, nais niyo man- mangyari?
Eh, ang nais ko, eh kasi ho, ma'am, kung okay lang ho sana na mag-request din ho ako diyan ho sa inyo ng D N A dun sa bata.
Mm. Ng ano ho? Di, eh, paternity test ang gusto mo,
Mm.
Ng D N A po sana.
Nay. Mm-mm.
Opo, dun sa baby. Kasi po, base po dun sa mga kaibigan ng babae, napaiba-iba raw ho ng lalaki yung kinakasa-, nung kinakasama nung kabit ng asawa ko kasi ho, is ahol daw ho yung babae na yan.
Ano ho? Ano ho?
Kumbaga, tinakwil daw ng, tinakwil ho yan ng pamilya yung babae.
Okay. Sige ma'am, kung ah, D N A testing ho at willing naman ho si mister at willing din ho yung nanay ng bata na ipa-D N A test ho yung bata, ang Wanted sa Radyo naman ho, willing naman ho tumulong with easy D N A, ano? Meron naman ho tayong ganyan. Pero syempre, nakadepende ho yan sa pagpayag din ho ng mister ninyo at ho nung nanay ng bata.
Nanay.
Kasi hindi naman natin pwedeng basta-basta i-D N A test sila, ma'am.
Okay.
So kung makausap na po natin
Mhm.
Okay.
sila, and we've been trying to call them, kanina pa po namin sila tinatry tawagan para makuha din yung panig ni mister kasi baka nga mamaya ay ah, may paliwanag din naman siya.
Oo. Yes po.
Hindi naman natin alam kung anong ah, nangyari.
Nag, sa tagal ho ng panahon, ma'am, binalak po ako niyan.
Naka-online po ngayon.
Ngayon po nagparamdam, ngayon po nagparamdam siya sa akin kung kailang nalaman niya na mag, nagre-report ako ngayon sa inirereklamo ko siya.
Mm-mm, mm-mm. Ano hong sinabi? Mm-mm. Mm-mm.
Kasi ho kahit ang pamilya niya ho ayaw pong makipag ano eh, ayaw pong makipag, ah, usap na lang sana sa akin.
Usap. Usap.
Mm-mm.
Kasi ho wala ho akong planong magpabarangay sana. Ang nais ko lang ho eh wag nilang itira ang mag-ina dun sa amin.
Mm-mm.
Kasi ho nakikita ho ng anak ko eh.
Tama naman ho.
Po.
Ma'am Florentina.
Opo.
Yes, ma'am. Good afternoon po. At ah, live po tayo dito sa Wanted sa Radyo.
Ah.
Ano? Ma'am, tanong lang po sana namin, may contact po ba kayo doon sa ah, anak po ninyo ngayon?
Ah, sige po. <coughs> Wala po, hindi ko alam yung number nun. Wala po akong cellphone eh. <laughs>
Ah, okay. Nay, kamusta naman yung mga bata? Nakasama niyo ho ngayon?
Eh, okay naman po.
Mm-mm. Nay, ganito ho, ano, kasi ang kahilingan lang naman ho ni Ma'am Judy Ann ay sana ho, wag hong ma- mapatira yung tatay at yung bago hong kinakasama at yung anak din nila, yung supling din nila, doon kasama ng mga anak ni Ma'am Judy Ann. I think that's a fair request din naman.
Ah, sige.
Opo. Kasi syempre, yung mga bata ho, hindi naman ho nila kilala yung taong yon, hindi din nila kilala yung bagong bata na dadalhin.
Ah. Oh.
Ma'am, excuse me lang ho ah.
Yes, ma'am.
Ma'am, pinablatter ko na ho sila sa barangay. Nakablatter na ho yan sila sa barangay. Pero pilit nilang tinatanggap yan. Binalik na naman ho yan nung nakaraang araw.
Opo. Opo.
Parang binabaliwala lang ho yung barangay eh.
Si Ma'am Florentina ho ba ang nagbabalik?
Hindi ko ho alam kung sino nagpabalik, pero nung nakaraan ho, nandyan po yan sila. Siguro mga three days lang po nung, pinab- nung pinablatter ko sila, Umalis sila three days or four days, tas bumalik na naman ho sila.
Bumalik po.
Oo. Siguro ganito, ma'am, kasi hindi ho namin alam yung personal na nangyari dun sa sitwasyon doon.
Ah,
Um, ang ayon naman ho doon sa kapitan, wala naman daw ho si Sir Jeffrey doon, pati ho yung, ah,
Mhm.
wala po.
yung kasawa, wala din ho yung kinakasama at saka yung bata.
Wala po.
So siguro ho ang magandang gawin dito, magharap ho sila ulit.
Mhm.
Oo. Aside from
Pero
Uh,
sa...
hindi po kasi sila nagpapakita eh. Hindi po sila.
Oo, ito na nga, tatanungin natin. Ma'am Florentina,
Oo.
ah,
ma'am, willing po ba kayo na makipagharap kay na ah, Ma'am Jeneline at kay Ma'am Judy Ann? Dito na lang ho sa tanggapan namin. Kontakin nyo rin ho yung anak ninyo.
Pati po yung babae gusto
At saka yung
ah.
po nila.
babae. Kayo?
Hindi ko alam kung nasaan sila ngayon.
Oo, pero ma'am, siguro naman pumupunta-punta dyan.
Eh, kasi nung ano na yun, nandito ako sa babae.
May contact naman po sila yun.
Kasama ko ang mga anak niya.
Oo, ma'am, pero baka kumukontak sa inyo.
Eh, sa Katasas kasi sila. Ah, tatanong ko kung sino may contact.
Sige ho, ganun na lang, Ma'am Florentina.
Oo.
Kasi,
Mga ba- baka mga kada niya.
oo, kasi sa ngayon po, ang nangyayari, um, hindi naman namin maklarify din kung ano ho yung totoong pangyayari dahil wala naman ho si Sir Jeffrey. Hindi din naman namin makonfirm sa kanya.
Mhm.
So, ah, ipatawag ho natin sila. Siguro kahit dito na lang ho sa Wanted sa Radyo ho magharap. Ma'am Judy Ann, okay din po ba sa inyo yon na dito ho kayo magharap-harap? Kahit via, ayan ho, Zoom or internet ho.
Tatawagan na lang po natin ulit,
Opo, okey lang, okey lang po.
Okay lang ho.
attorney.
Yes po, yes po.
Para at least makausap niyo ho yung mister niyo mismo, pati ho yung nag-aalaga ho ng mga anak ninyo, which is yung nanay ho niya, at pati na ho si
Yes.
Yes po, okey po.
Ma'am ay Jeneline. Okay ho?
Oh, yes po.
Chairman, magandang hapon po.
Ah, yes ma'am, good afternoon ano.
Opo.
So sa
Siguro, Chairman, narinig niyo naman ho yung ah, naging usapan kanina. Ang ma- maipapakausap po sana namin ay kung meron ho bang ah, nagawa ng aksyon ang atin hong barangay, maisyuhan man lang ho ng T P O, Temporary Protection Order ho itong si Ma'am Judy Ann at ang kanyang mga anak ho.
Up. Opo. Opo, actually ma'am, yung kaso kanina ko lang din nalaman kasi po meron po kaming V A U C eh. Sila po yung nakikita pag mga ganyang usapin.
Mm.
Ah, kanina po dun sa V A U C ko, nagkaroon po ng usapin na hindi po na maaaring tumungtong yung si paring Jeff at saka yung nakasama niya ngayon doon po sa bahay ng biyanan ni Maring Jude.
Yes. Okay. Okay, good.
Actually, kumari ko po sila at kumpare yung mag-asawa.
Mm-mm.
At actually po ma'am, nung pina, anuhin ko po, ah, pinapuntahan ko rin po muna sa ibang tao, wala nga daw po.
Mm-mm.
Pina-confirm ko po sa V A U C ko kung natupad ba yung kasunduan na yan. Sabi naman po ng V A U C ko, noong Saturday pa po yata ng madaling araw, umalis na po doon sa bahay si Paring Jeff. At
Sige.
Sige po. Ah, Chairman King, ituloy ho natin tong pag-uusap natin, ano, at ah, maraming salamat po, at least na naklaruhan tayo na meron hong ganun palang pag-uusap at tumupad naman ho nung nakaraan, ngayon lang, Sabado nga lang pum- bumalik ulit.
Mhm.
So at least meron hong ah, paglilinaw doon, maski ho doon kay Ma'am Judy Ann na malayo ho kasi siya, so hindi ho niya alam yung ilang pangyayari.
So at least narinig ho niya mismo ngayon na may pag-uusap naman palang nangyari na dyan sa barangay. Ganun na lang ho, ma'am, ah, Ma'am Jeneline.
Mm.
Ituloy ho natin yung pag-uusap dito. Tawagan ho namin kayo ulit. Kasama na ho si ah, chairman, pati na ho si Judy, ah, si Ma'am Judy Ann, ha? Sige po. Maraming maraming salamat po sa inyong ah, panahon ngayong hapon, ma'am.
Sige po, maraming salamat po.
Salamat po. At maraming salamat din po kay Ma'am Judy Ann Picardan.